Saka ta sa taas, guys. Nadiri ang mga nindot sa taas. Saka ta sa taas. Nara, oh. Sus. Guys, mo lang second floor, guys. Oh. Mo lang second floor. Oh. Wow. Nindot kaayo. Nara, oh.
Morning, pili lang, sir. Hi. Naa tay t-shirts, 3 for 100 na itong mga t-shirts.
Okay. Wow, 3 for 100.
For only 3 for 100 na natay mga men's t-shirts.
3 for 100.
Apila to polo shirt palalaki also 3 for 100 lang.
Okay, sige.
If money mo every Saturday and Sunday, ga discount me almost items na mo halos sa tag 3 for 100 ra gyud. Pwede ra yung mga baratuhan. Tayo to t-shirt palalaki diri tulo 100 ra, may mga jeans pud ta. Mga ladies sweatshirts also 3 for 100. We also have sexy shorts. Here, 50 pesos new open. Then, if one mo Saturday, Sunday, magbagsak mi 3 for 100 ra gyapon ni sila. Naa pod tay mga pambata diri. Daghan og mga choices. Naa tay mga dress. Mga nice kaayo, naa tay mga kids pants and shorts. Naa pod tay mga ladies tops. Naa pod may mga crop tops, t-shirts, mga blouses. Tag choice diri sa ninyo sa second floor. Triple J Trading Store 1 near Bohol Trading. Barato ra itong mga items and then available ra kaayo sa inyong mga pangitaon pwede daghanan. Naa pod tay mga trendy mga baggy jeans. Here. For only 100 pesos.
100 pesos. 100.
May baggy jeans, sabay na uso-uso ana. 100 ra.
So, panlalaki, pambabae naman na, di ba?
Naay pang babae, naa pod tay palalaki tag 80 ra.
Ah, mas barato ang 80.
Kuan.
Okay, sige.
Guys, so
Magdepende po pag new open may 150 ang price.
Ah, okay.
Naa pod tay dress, nice kay itong mga
So, nasa dress, guys. Oh. Lalaki naman.
Ka dito, guys.
So, sige.
Daghan gid mo kapilian, naa pod tay mga hoodie jacket katong gusto hilig og travel og mga riders naa tay hood for only 70 pesos lang.
70 pesos. Pesos. 70 pesos.
Include sa manikin 3 for 100 ra gyapon
So, ang manikin may labot.
Walay apil ang manikin kay wala na <laughs> gamit.
Ah, okay, sige. Mas mahal ang manikin.
Nylon jacket, naa pod tay winter jacket. Here. Katong gusto mo itong Japan, tag 100 ra ni. Dire ra gid ang tag 100 ba? Mahal H&M tag ni kapin. 100 Triple J.
Okay.
Sige.
Atay dress pang afford kayo 150.
150 ang isa, 150 each. Okay. So niara guys.
Dapat dun sa taas.
Baggy.
150 lagi hapon na siya.
So 150.
May baggy dito. Baggy pa.
So saan nga tindahan, ma'am?
3, 4,
3 Triple G. Okay. Sige. Guys, sa lalaki. Ganito sa taas ta. So ang napod sila ay isa pod dili pod siya. Mo na siya ang store number 1, no, di ba?
Yes, sir.
So dito ang number 2. Sa Pikas, so sa Pikas guys, na vlog na pod nato dito pero wala pod ta kasaka dito sa second floor nila. So karon guys, isaka kita diri sa ilahang store 1. Store number 1 kay duha man ilahang store. So naa po diri guys, oh. So karon guys, mo palit tag sinina guys nga 3 for 100. So diri kita gapalit, no. So kani ako mga sinina uban guys, diri gini sa gikan guys. Kay ngano, branded pa, barato pag yun, 3 for 100. Sa imong 200 guys, pila ka buok? Unom na. Sa imong 300, pila ka buok? Siyam na. Kung mopalit ka og kuan guys, og brand new, mas nindot guys, okay ra gyapon. So ano guys ha, so mamili ta. Okay.